Hi guys, magandang araw. <clears throat> Ngayong araw na to, it's Friday, it's my off. Nandito lang ako sa house. Time check is 1:46 p.m. na po ng hapon. By the way guys, may ikukwento ako sa inyo about may nakilala ako na <clears throat> gusto nilang maghanap ng bahay, lilipat sila. Kaso lang ang problema, wala silang mga papel, walang tumatanggap sa kanila. Kawawa naman sila, nakakaawa sila. Kaso lang, wala tayong magawa. Eh, hindi rin natin alam kung anong dahilan, ba't umalis sila sa mga amo nila. Kaya, <clears throat> kahit anong sabi mo awa, wala kang magawa. Kasi, <clears throat> ibang batas dito, ibang batas sa atin. Kaya, minsan, ang kapwa rin natin na parang pag nalaman na lang isang tao na walang kapapel-papel, parang, ewan, hindi ko maintindihan, parang takot or whatever, or ano, ayaw nila sa mga taong ganon, ganon. Parang kawawa, parang pinagdidirihan. Kaso lang, wala tayong magawa kasi sa panahon ngayon dito sa ibang bansa, iba din yung ano, iba yung rules nila dito. Kaya kailangan nating sumunod. Ngayon, wala na tayong, basta ganun na lang. Kaso lang nakakaawa talaga sila. Nakakaawa sila na. Pero no choice. Ganun talaga ang buhay. Minsan weather, weather. Don't forget to subscribe, like, and comments.